Hi guys! Flex ko lang po sa inyo ang aking sa loob ng walong taon. Ngayon lang po ulit ako nakapag-grocery dito sa Pilipinas, dito sa Puregold. At eto nga, nakakagulat ng mga presyo ng mga bilihin. Sa bagay, hindi naman na rin nakakapagtaka dahil kahit naman sa Taiwan, taon-taon naman is tumataas din ang bilihin. Kaya hindi na, hindi na bago. Kaya lang syempre, iba yung dating noon na halos twelve years naranasan ko noon na ang laki ng pagbabago, guys. So ito, hindi ko alam na binibidyo pala ako ng aking anak dahil kami nga ay nag-grocery. Ito ang aking mga ginrocery, guys. Ayan. Magbabayad na kami at hindi ko alam kung magkano.
Guess the bill.
Kaya ayan, sabi ng anak ko, ano, hulaan daw namin kung ano, kung magkano halaga.
Ma, guess the bill.
Pero sa tingin ko is nasa two thousand plus ito.
Guess the bill.
O, diba? Ang sarap lang mag-grocery pag may pera ka, pag wala, nga nga.